Guys, good morning, good morning. <laughs> Ang dami namin ngayon dito. Ah, naghihintay na mabigyan ng ayuda. Kasi, ano, may kainan dito. <laughs> So, ang daming tao dito ngayon. Ipapakita ko sa inyo. Kanya-kanyang tago dito. Tingnan nyo. Ayan, ang daming tao dito, guys. So, naghihintay ng ayuda. Ayan.
Parang piyesta.
Kasali na ako sa ayuda.
Um, adaan na siguro. Basig tanawa lang sila diha. <laughs> Pwede pud unta. Pero basig di pud siya ganahan. Kang ulahi.
Guys, na-boring na kami sa kakahintay.
Oo. Maya-maya gutom na naman.
So, upo-upo muna kami dito sa ano, sa plaza. Ito yung plaza namin.
Puro man pud piyesta.
Naghintay kami ng ano, mabigyan ng pagkain. <laughs> Ayan.
Kalami ra untag na nay manghatag og pagkaon. Ah. Ay an, adto sa ko di ato ka jud sa S S an.
Asa man? Ayaw tanom analin.
Ah, madiin po ka.
Tinuod lagi, maot lagi na. Sa mga kuan naman gud na, sa mga eskwelahan, mga unsa na diha. So, kanya-kanyang tago sa may puno ng ano, kahoy kasi nga mainit dito. Ayan. Yung iba inaantok na, nagugutom na yung iba. Kasi yung pagkain namin di pa dumating. <laughs> Ayan. Kanyang-kanyang tago sa mga puno. So, dito na naman ako sa may ukay-ukay yan. Habang naghihintay, nag-ukay-ukay. <laughs> Ayan. Tingin-tingin lang kasi wala, wala akong pambili. Gala-gala muna, gala-gala. Ayan, ang cute. Ayan.
Ayan, dito na kami kasi nga ang init doon sa plaza. Super init. Ang init talaga doon. Pili-pili tayo, pili-pili. Pili-pili tayo ng ano, mga, mga pants. Ayan yung mga ano, mga shorts. Pangpatulog. Kasi paggabi hindi na ako nag-shorts. Matulog. <laughs> Naghuhubad na lang. <laughs> Naghuhubad na lang ako na ano, matutulog kaya bili ako shorts para uh, pag matulog ako may ano na, naka-shorts na. Iba na talaga pag ano, pag may edad. Kasi gusto mo matulog na naka wala nang suot sa baba. Kasi nga nainitan na. <laughs> Nakakaloka. Guys.
Hulat-hulat lang ka ha.